Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naging babala ni Coach Chris Finch sa Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang bagong Super Big five na mabubuo ng Los Angeles Lakers ngayong offseason. Bagamat man nga po mga katrops na ipanalo ng Minnesota Timberwolves ang kanilang Game four laban sa Dallas Mavericks, ay mahaba-haba pa nga po ang kanilang lalakbayin sa kanilang serye, gayong kailangan pa nga po nilang maipanalo ang kanilang mga susunod na game hanggang sa maiabot nga po nila ang kanilang serye sa kanilang Game seven. Yes, iyan nga po ang game plan ngayon ng Minnesota Timberwolves since hindi rin naman nga po sila basta-bastang tutumba nang hindi nga po sila nakikipaglaban. Sa katunayan, maging ang kanilang head coach nga po na si Chris Finch ay pinangungunahan na nga po ang kanilang mga ginagawang huddle sa kanilang laro sa kabila ng iniinda nga po nitong injury sa kanyang tuhod. Well, ipinapakita lang naman nga po niya sa kanyang mga players na maging siya nga po ay nakikipaglaban na rin para sa kanilang kupunan. Yes, lahat nga po ng mga miyembro ng Minnesota Timberwolves ay desperado na nga po na maipanalo ang kanilang mga susunod na game. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang bagong Super Big five na mabubuo ng Los Angeles Lakers ngayong offseason. Since nga po hindi umubra ang nabuong lineup ng Lakers ngayong offseason ay plano na nga po nilang bumuo ng bago. Pero this time nga po mga katrops ay mas magiging matalino na nga po sila sa pagkuha ng mga bagong manlalaro upang sa ganon ay makabuo na nga po talaga sila dito ng isang bagong super team o Big five sa kanilang lineup. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Ayon nga po sa ibinulgar na balita ni Jovan Buha ng The Athletic, isang mas malakas na starting lineup nga na po ang planong buuin ngayon ng Los Angeles Lakers. Kaya di na nga po kayo dapat pang magtaka pa kung bakit napakaraming mga player ang nakadikit na sa kanilang team na pwede nga po nilang makuha sa pamamagitan ng trade o di kaya sa free agency market. As of now nga po mga katrops ay dalawang players na lamang nga po ang pinakakailangan nilang makuha para makabuo sila dito ng Big five. Kasama na dyan sina Anthony Davis, LeBron James at Austin Reaves. At ayon nga po sa kumakalat na balita sa internet, maaari nga na pong kunin ng Lakers sa trade at free agency ang mga players na sina Michael Porter Junior ng Denver Nuggets at si Jonas Valanciunas ng New Orleans Pelicans na pwede nga po nilang gamitin bilang kanilang bagong shooting guard at center sa kanilang starting lineup. Pero kung kayo nga po mga katrops ang tatanungin, sinong dalawang player ang pwedeng itandem kina LeBron James, Anthony Davis at Austin Reaves ang dapat kunin ng Los Angeles Lakers ngayong offseason? I-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin yan isa-isa.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.